Hi everyone! So this video guys, isi-share ko sa inyo ang pinaka-importante na na-experience ko bakit na-strike ang aking channel dito kay YouTube. So, yun na nga guys, sad to say, 2 weeks akong hindi makakapag-upload ng video. And then after that, ang ating, dito nakalagay guys, bakit tayo hindi makakapag-upload ng video, 1 of 3 community guideline strike. Your content was removed due to a violation of our community guideline. Strike expire after 90 days and deleting the video will not remove the strike. So it means guys, kahit na i-delete mo pa yung video na dinownload mo, hindi pa rin mawawala yung strike ni YouTube sa ating channel. Dito nakalagay rin, if this happen again, your channel will be received as second community guideline strike. You won't be able to things like upload, post, or live stream for 2 weeks. So, yun ang magiging parusa natin sa ating <laughs> channel. So, actually guys, ang history kasi nito, dati kasi guys, marami talaga akong video. Marami akong video sa aking mobile. So, minsan nakakalimutan ko talagang i-upload, kumukuha lang ako. And then after that, nakikita ko kasi nga wala akong new video. So, meron ako kasi sa computer ko marami. Kaya lang sa mobile ko konti lang. O, so, nakita ko yung bulaklak, beautiful flower. Ang tinatawag dito ay moon blooming. Base sa ating research, ang moon blooming ay isa sa mga ginagawang gamot at inahalo nila sa mga gamot or ingredients, kaya iyon ay pinagbabawal. Pero wala naman tayong intention. So yan guys, kung makikita nyo, ito yung nakalagay sa aking channel. So yan, yung sa community guideline strike. So, dahil nga guys, ang nakakainis pa <laughs> dito, nag-upload ako ng video sa aking mobile as a short video. Tapos guys, hindi siya nag-pop up sa aking channel. And then, ang akala ko, na-download ko sa ibang page ko. I mean, examples, katulad ng Facebook. So, yun pa. And then, ang ginawa ko guys, dinownload ko ulit. So, kaya yan, kung nakikita nyo, dalawang naka-red. Yan, dalawang naka-red dito. Dalawang beses kong in-upload. And then, nung pangalawa kong upload, bago ko na realize na wala nga talaga, hindi nga siya lumalabas. Kaya nagpanik ako, sabi ko, i-check ko sa aking computer.
And then, nung pag-check ko sa aking computer, yun na nga guys na may violation ako. So actually guys, wala naman talaga akong intention about sa mga drugs na yan. <laughs> Malay ba natin, di ba? Para sa atin is a beautiful flower lang. So ang paalala ko sa bawat creator, sa pag-upload sa short video, kasi sa short video, pag mayroon kang maling video, directly may strike ang ating channel. Sa pag nag-download kasi tayo ng long video, makikita natin kaagad kung pass ba yun. Kasi tinicheck mo na yun nila eh, bago nila i-display. So, mayroon tayong warning na makikita agad. Hindi katulad sa short video, hindi natin ma-check, maghihintay tayo. <laughs> So, kaya ganun, na-restrict ako. So, ang parusa, pag one time kang nakapag-upload ng video, so yun, until, ayan, 1 week kang hindi makakapag-upload ng video. So, dahil 2 times akong nag-upload, so 2 weeks din akong hindi nakapag-upload. Yan siya guys, kung nakikita nyo, yan, pula. Tapos guys, ang strike ni YouTube sa aking channel until 90 days, yun ang sinasabi ko, 90 days siya. Ayun na nga, strike expire after 90 days and deleting the video will not remove the strike. Kahit i-delete mo pa ang video mo, yung strike ng 90 days doon pa rin. Ibig sabihin guys, magiging strict sila sa ating channel. If this happen again, your channel will receive a second community guideline strike. You won't be able to do things like upload, post, or live stream for 2 weeks. Ayun yung una kanina. Pero yung dito, yung sa strike guys, 90 days bago mawawala sa ating channel. So, ibig sabihin, may nakalagay na read doon sa ating channel. Ibig sabihin, kapag nag-upload tayo, magiging strict sila sa ating mga video. Kung ano yung ina-upload natin. Siyempre, pag nagkataon na gayon guys, be careful na tayo. So, yun talaga yung naisip ko ngayon na kapag pala dapat be careful tayo sa pagsu-short video. Di ba minsan kumukuha lang tayo ng video, basta meron lang tayong mailagay, especially pag mga short video kasi 1 minute, 1 minute lang yan. So, magiging strict tayo kasi para hindi tayo mapalo ni Lolo, <laughs> ni YT, okay? So, sana guys, nakatulong sa inyo ang aking tips.
At maging aware tayo sa mga nangyayari. Kasi nga, syempre gusto natin kumita, gusto natin yung video natin, yung channel natin hindi masira. So, ingatan natin yung mga video na bawal, wag na nating i-upload. So, actually sa akin naman guys, wala naman talaga akong intention. Para sa akin, bulaklak lang yun. Pero na-strike nga tayo. And then, sana may natutunan kayo sa aking share at aware kayo sa inyong channel. And alam nyo ba guys, but good news today, after 1 week, nakita ko yan, oh, kung nakikita nyo may green siya na ang sabi na pwede na daw ako mag-upload ng video. So it means, kasi nga guys, alam nyo ba kung anong ginawa ko? Nung nakita ko yung video nila, yung message sa akin, dinilit ko kaagad yung video. So yung dalawang video, dinilit ko siya kaagad. Kasi dito guys, ang nakalagay, pwede pa ako mag-apila. Kaya lang, para sa akin, hindi naman big deal yun eh. So, hindi ko na kailangang i-apila pa yun. Hindi naman yun long video, hindi naman yun family, whatever. Parang ganun, parang 1 minute, 1 minute lang yun. So, hindi na ako mag-aapila, kaya ang ginawa ko, dinilit ko na diretso yung video. Kaya kung may makita kayong ganun guys, it's better i-delete nyo na lang diretso ang video kung sa tingin ninyo hindi nagustuhan ni YouTube. So, yun lang guys. Sana nakatulong sa inyo. At don't worry guys, kahit na-strike pa kayo, hintay lang kayo ng hanggang kailan sinabi ni YouTube. At I am sure ibabalik niya rin ang iyong channel. Only just be careful for uploading a video. Thank you for watching. See you in my next vlog.